Hello guys, good evening, at ngayon ay magluluto tayo ng ating ulam. Meron tayong talong at ang chicken curry na tira pa namin kagabi. So bago lahat ay maggadgad muna tayo ng talong. So nakita ko lang ito sa Facebook kay Chef Obang. So yan, at naggadgad na ako ng dalawang pirasong talong. At pagkatapos niyan ay hahayaan ko lang in just ten minutes para lumabas ang kanyang katas. Pagkatapos ay maghihiwa muna ako ng sibuyas. Wala kasing available na spring onions kaya sibuyas na lang yung nilagay ko. So yun na nga ay pinipigaan ko na or tinatanggalan ko na ng katas yung ginadgad kong talong. At ito na nga ang napigaan na ginadgad na talong. At isinalin ko na po sa isang lalagyan para lagyan ng mga iba't ibang pampalasa. So nilagay ko na yung hiniwa ko kaninang sibuyas. Nilagyan ko rin ng dalawang paso ng itlog. At yan na nga ay nilagyan ko ng paprika, garlic powder, at nilagyan ko rin yan ng seasoning. I-mix natin ng dahan-dahan at baka matapon yung mga inilagay na ingredients. Ikaw nang bahala kung anong mga gusto mong ilagay ng mga pampalasa. So ako, kung anong available dito sa bahay, ay yun na lang po ang nilagay ko. Na nga, at ito na nga ay napaghalo-halo na natin siya ng mabuti at ready na po siya for cooking. So, naghanda na ako ng kawali, naglagay ng ah, mantika at yan na po ay prinito ko na po yung talong. Bantayan lang po ng maigi at baka masunog. So, ganyan yung kulay na gusto ko, golden brown, kasi ayoko nung light brown. So, ganyan yung pagkakaluto ko ng talong.
At dito nga ay nakagawa ako ng labing limang piraso out of dalawang piraso ng talong at dalawang itlog. So labing pira-, labing limang pirasong talong yung nagawa ko. So tatlo lang kami kakain. Siguro bukas, ulam pa rin namin ang talong. Siguro ito ay tortang talong pa rin pero iba lang yung pagkakagawa. At habang nga ako ay nagluluto at tinikman ko naman syempre kung anong lasa.
Mmm, yummy.
Yes, masarap naman siya pero mas masarap yung iniihaw muna yung talong.
Kahit walang sauce, masarap.
So yan na ka yung unang batch ng prinito ko. At yung talong na sobra ay priprituhin ko rin at lalagyan ng toyo. At habang nga ako ay nagluluto, yung isa naman ay ang naghuhugas, o diba? At pagkatapos ngang magluto ay kainan na. Bago tayo kumain ay huwag kalimutang magpasalamat kay Lord sa mga biyayang natatanggap natin araw-araw at sa mga susunod pa. Thanks for watching. Please don't skip my ads. It's a big help po. Thank you.